Inom na pud mo no.
Pasa ko ng inom, pre.
Tara pre, watay mapalang ko pre niya.
Tara, ambisyoso jud kay ni tawhana ba?
Ah, grabe. Ngano kay mo ka anak, pre?
Kadagag-daghag bangko nga bratohon nga pwede ninyo paliton nganong kini pa yung mahalon.
Jasmine, kasi halina mga oras ta. Halina. Ito na.
Mao ra sudan ko isa ra ka buok isda.
Sige lang, kung importante natin, sudan. Mga ta. Bilo mo ka kanon.
Oy pre!
Oy pre. Buslong, mayong buntag.
Buslong, dating gawin na bunta.
Oy, pre. Nya na, pre, ha.
Inom na pud mo no.
Pasa ko ng inom, pre.
Ah, mao na, nausab na jud ka, di na kamo sabay inom sa mua.
Pre, mausab yung tao sa makabalay na.
Ah, grabe. Sakita po niyo mga istorya, pre. Uy, wala, manggod ba?
Kamu ba sulsul kay kusong papa ba? Ayaw sabay sila ha pa ha.
Pre, sunod na lang ko masabay sa inyo, ha.
Ah pre, gwapong balay, pero tanawa, nagkaon, wala misa.
Alangan, nagunaw na magtukod og balay, na short mo sa budget pre no.
Lagi, pre, na-short lagi mi, pre, oy. Basi sunod ay, pre, kaloy anday mi, makapalit mi ka ng mga lingkuranan nga mga on, ba nga nami malingkuran.
Ang kuna lalungod pre, nga nahotdan kag kwarta.
Tara pre, watay mapalang ko pre niya.
Tara.
Unsa kay nagkaon ni pre Buslong pero nagtukod og balay man na short ang kwarta.
Mao gani no, nagpaluma-luma unya wa day kaya.
Mabay mag-inom ta dito pre.
Tara. Dating gawi ta pre.
Alangan, asa man ta? Mag-inom ta sa tuba ni Tiyong asa pitiya.
Tama ka pre, tama ka.
Sige na yung dito, atras, atras.
Hala pre, kabantay ka na pre.
Unsa man pre?
Paring buslong man na pre oh.
Sige, atras, kana, kana, sige pa. Oh, eh.
Aw, oo.
Grabe, nakapalit og salasit, hastang nindota.
Kaduda-duda man na pre.
Atong atuon pre.
Di, dayong eh, di, bayan na, di, ana, di pa.
May buntag pre.
Oy, pre, may muta, pre.
May buntag. Kumusta na pre?
Okay na lagi, pre.
Kapalit salasit pre.
Pinalit ako, pre, ba, kanang, kamo ko na, importante kini ba kay, kuan ba, tinigom na ko nga kwarta, pre, sulod sa lima ka bulan, nakapalit ko nga ni.
Asa mo gikan kwarta pre?
Mag-inom na pud mo no.
Ha?
Mag-inom na pud mo no.
Di Di maginom, di maginom, men.
Bisita ra mi si mong papa. Nangumusta ra mi ba? Pero asa ka gikan kwarta pre? Kay nakapalit man ka ani.
Na, pre, gitiguman gina ko ning salasita ba. Sulod sa lima ka bulan, pre, nakapalit ko nga ni para ni mga om ni pre. Nami malingkuran.
Matay Buslong, makaduda-duda man ka. Ngano nakapalit man ka ng salasit nga hasam ning mahala.
Gani pre no, ambisyoso jud kay ni tawhana ba?
Ah, grabe. Ngano kay mo ka anak, pre?
Kadagag-daghag bangko nga bratohon nga pwede ninyo paliton nganong kini pa yung mahalon.
Sakto ka pre, ambisyoso jud kay ng tawhana.
Kul, ayaw mo pag-ingana kul. Wala man mo hilabti. Ayaw mo pag-ingana kul, mura man mo nakaluko sa mua.
Ay, Jasmine kasi. Pasagdi na ako mga kumpare kay nagbinuang ra na sa sakwa, di ba, pre?
Unsay joke, tinuod man na, ambisyoso jud kay katawhana ka.
Makasuya jud ka pre. Nya bag-o pa jud kag salasit. Hi, makagigil jud ka pre ba?
Mao lagi na ba? Kung unsay papalit sa uban, inyong kasinahan. Unsaon yung pagkasinso nga kinabuhi sa uban inyong giatiman?
Ako pa ninyo, pre, maningkamot mo para makapalit pud mo sa inyong gusto.
Mga kul, undangin na nang inom ninyo. Tama bitaw, kay kana inyong giinom, inyo pa nang gitigom, makapalit pa mo gamit puhon.
Tara pre, magtigom ta pre.
Ay sa mga panguli, pre, mga unsa ta.
Pre, di ta mga pre.
Unsa man pre?
Kailang kwarta, naurot sa luho nila.
Ambisyoso jud kay na si Buslong ba.
Mantra pre.
Tara.